Hello mga sis Brad, magandang araw. Itong video pala na ito ay noong October nine pa. At pumunta pala ako dito kala nanay para tumulong na magluto dahil nga may birthday. Birthday ng aking pamangkin. Dahil sabi ko magluluto kami ng biko, kaya si tatay kumuha ng niyog, nanungkit pala doon sa likod ng bahay. Kumuha pala siya ng panggata namin para sa biko at kumuha na rin pala siya ng mga batang niyog para aming kakainin at silagyan nga namin ito ng gatas para may merindahin naman kami. At ito nga, sarap talaga ng kain ko dito mga sis Brad dahil na-miss ko talaga ang ganitong pagkain. Sa amin ito ay kulabo, kung sa Bisaya naman ay lamaw. O paingkitin ko muna kayo or patakamin ko muna kayo mga sis Brad. At pagkatapos nga namin magmerienda, at ito nagsimula na rin pala ako magluto ng biko. At ayan nga yung luto ko ng biko, sobrang dami pa yung pinaluto ni nanay sa akin. At buti na lang mayroon na din akong kasama dito na para maghalo-halo dahil sobrang hirap talaga maghalo nito mga sis Brad pag ganito, lalo-lalo na pag na yung sobrang lapot na talaga ng malagkit. Ay naku, ang hirap nitong halo-haloin, kaya mabuti na lang mayroong tumutulong sa akin dito. At ayan na nga siya mga sis Brad. Oh, ayan, sobrang dami. Isang kawa ba naman na biko yan mga sis Brad? Isang gatang yan or nasa ano, kulang-kulang tatlong kilo talaga yan ang aking niluto dyan na biko. At pagkatapos nga namin madyan magluto mga sis Brad, at nag-imis na rin kami or nag-prepare na rin kami para pumunta sa Kidapawan City dahil doon nga ganapin yung birthday ng aking pamangkin dahil nga doon talaga ang bahay nila sa Kidapawan City. Dinala pala namin yung mga aming mga niluto dito. Dahil nga taga dito talaga yan sila mga sis Brad, dito pala sila nakatira sa Kidapawan City. At pagdating nga namin dito ay nagpahinga lang din kami ng kaunti at nagsimula na rin nga mga sis Brad para i-dedicate itong kanilang sasakyan na nakabili sila ng bagong sasakyan. Isinabay na rin sa birthday ng kanyang anak, yung pamangkin ko nga. Tinawag ko pala itong dedication mga sis Brad, itong sasakyan dahil ang sasakyan ay blessing na, blessing from God. Kaya hindi na dapat natin tawagin na eh, blessing itong ginawa ni Father, kundi i-dedicate natin itong sasakyan kay God para maging safety ang lahat ng pagtakbo niya or pagsakay natin dito. Ganon din ba kayo mga sis Brad? Sa amin kasi mga sis Brad nga mga Pentecostal, ang tawag dito ay dedication, hindi na po blessing kasi ang sasakyan ay blessing na. At pagkatapos nga namin mga sis Brad dyan mag-dedicate ng sasakyan at lumipat na rin kami dito sa reception kung saan yung gaganapin yung pinaka-favorite nating kainan na. <laughs> O, diba? Pero bago tayo mga sis Brad magkain, at ayan, nag-wish muna tayo sa ating birthday celebrant. Eh, siyempre, hindi ako nag-wish dyan, si mama niya lang at saka sila nanay ang nag-wish kasi para, nagmamadali na nga kasi gabi na sa oras ng mga yan. At ayan, habang nga nag-wish, ayan si Father nag-pray na rin para sa ating pagkain. At emotional tayo dyan mga sis Brad dahil maganda talaga ang message ni mama niya sa, para sa kanya.
<laughs> Siyempre nagdadalaga talaga, ano, nagdadalaga na siya, kaya dapat talaga advicean talaga kahit sa mga wishes lang kung ano ang mabuti at hindi mabuti para sa kanya, sa kanyang paglaki at sa kanyang pagdidalaga. O di ba? Pagkatapos nga ng mga wishes mga sis Brad, at ayan, nagpray na rin si Father at kain na na ng litson na napakalutong. Ayan, kain na tayo mga sis Brad. Si Kuya Kyle umupo talaga doon sa tabi ng litson para makarami daw. <laughs> Oh, charot lang yun mga sis Brad. Ah. Kami content-content lang talaga kami mga sis Brad pag kumakain kami ng litson or kumakain kami dito sa birthday. Siyempre, content-content lang din para hindi masayang yung ating <laughs> pagpunta dito sa birthday. Kailangan mag-content talaga tayo, mag-video tayo dahil ang ating content ay kain-kain, di ba? Fast forward na nga tayo mga sis Brad. Umaga na ito. Ay nako, si Kuya Kyle saka si Inday, four thirty ng umaga ng madaling araw. Ayan, gising na sila para maligo. At habang naliligo nga sila, nagbabantayan naman ako sa kanila. Nakaupo naman ako doon sa mga tira-tirang um, tawag doon, litson. Kaya yun, dampot-dampot lang din tayo ng litson. <laughs> Pero content-content lang din yun mga sis Brad. <laughs> At tapos nga namin doon mga sis Brad mag-content-content at mag- maligo sa pool. At dumiretso kami dito sa bahay ng aking kapatid dito sa Apo Sandawa Phase two para dito kami mag-almusal. At ayan na nga talaga mga sis Brad yung totoong almusal. At yung mga tira-tirang litson ay aming ginawang litson paksiw. Ayan, at kumain na pala kami dito ng almusal mga sis Brad. At alam nyo ba mga sis Brad, dito kami naabutan ng napakalakas na lindol na seven point six ay nako noong October ten. Oh, October ten yan mga sis Brad. At dito nga kami naabutan ng lindol. Pero hindi kami kumakain mga sis Brad, nakaupo na lang kami, nagkukwentuhan na lang kami nung naglindol na yon sa oras na yon. Pagkatapos nga nung lindol na yon mga sis Brad, ay umuwi na lang din kami. At kinagabihan, ayan si Inday nagyaya para maglaro daw dito sa palaruan na ito. May bisita si Kuya Kyle at ang ulam nila ay gulay. Tapos si Inday, ayan, nagrampa. Naku, hindi ko talaga akalain na ganito na pala si Inday kalaki ngayon. Magandang araw mga sis Brad. Bago tayo magganap sa pagrarampa ni Inday, ay ito, nagluto muna pala tayo ng munggo. At ang aking nilagay na sahog dito ay sitsaron. Ito po yung aming hapunan kagabi. Tapos nilagay ko ito ng dahon ng ampalaya. Mabilisan lang ang paglagay ko dito ng dahon ng ampalaya mga sis Brad para hindi siya pumait. Yan ang sekreto ng dahon ng ampalaya para hindi pumait sa ating munggo. Kailangan paglagay, patayin na kaagad ang apoy at huwag takpan. Hayaan lang na mainit ng nasabaw ang magluluto doon sa dahon ng ampalaya. Yun ang sekreto para hindi pumait. At dahil nga gulay ang ating ulam, masarap talaga ito mga sis Brad, may kapartner na tuyo. Kaya inihaw ko yung tuyo mga sis Brad dahil sobrang na-miss ko ang ganitong ulam. Naalala ko pa nga dati nung kabataan ko pa, inihaw na tuyo lang, bites na, okay na ang kain, no, di ba? Pag ganito talaga pag sa probinsya mga sis Brad, inihaw lang, di ba? Ipapatong mo lang yan sa uling na may mayroong apoy, ay nako, solve na talaga ang kanin.
<laughs> At ayan na nga si Kuya Kyle, may bisita, ang kanyang best friend nandito sa bahay. Kapitbahay lang din namin mga sis Brad, kaya lang hindi naman talaga sila lagi kasi nagkikita kasi may, pag may pasok. Gumagala lang yan sila pag ganitong walang mga pasok. Walang pasok pala yung mga bata mga sis Brad mula nung Lunes dahil nga sa paglilindol. At ngayong umaga nga mga sis Brad, maaga pa si Inday gumising kahit walang pasok dahil nga barangay fiesta dito sa amin mga sis Brad. May mga events ang school kaya may ano pa rin, parang may pasok pa rin sila. Kaya lang siyempre may program. Kaya maaga pa si Inday nagising, naligo at pinapunta ko na siya dito sa kanyang favorite tita. <laughs> Yung tita niya pala dito mga sis Brad, pinsan ko ito. Nakapitbahay lang din namin ang mag-aayo sa kanya dahil nga may program sila ni Inday at magrarampa si Inday mga sis Brad. At pagkatapos nga mag-make up kay Inday, pumunta na rin kami dito sa barangay at andito pagdating namin marami ng tao dahil nga may una ng program na naganap dito, coronation. Kaya ang ikalawang program nila ito nga yung pagrarampa nila. Kaya ang kanila ni Inday pala mga sis Brad ay sport attire. Mula kinder hanggang grade six yan mga sis Brad, iba't ibang mga pag-modeling nila dito. Kaya kay Inday ay sport attire. Pagkatapos nga ng kinder, grade one, at ito na si Inday grade two. O, tingnan nyo naman mga sis Brad, hindi ko talaga akalain mga sis Brad na ganito na pala kadalaga <laughs> si Inday. Dalagang dalaga na talaga. Ah, tingnan nyo naman kung kumilos, akala mo naman kung sino talaga yung yung napaka sanay na sanay na. <laughs> O diba? Nalala ko nga nung grade one yan sa mga sis Brad, hindi pa talaga siya marunong kaya hinahayaan ko lang talaga. Pero ngayon naghiling na naman siya sa akin na sasali na naman daw siya sa modeling. At ang gusto niya daw ay badminton yung kanyang sport. Portahan ko talaga, binilhan ko ng damit talaga yan mga sis Brad. Eh, siyempre supportive nanay tayo, kailangan suportahan talaga natin kung ano yung gusto ng ating mga anak, di ba? Yan lang naman ang kaligayahan nating mga magulang, yung makita natin yung anak natin na masaya sila at nakikita natin habang lumalaki sila, mayroon silang mga remembrance o may mga memories sila na may may kwento din sila paglaki nila na sumali sila sa mga ganito. So about naman kay Kuya Kyle, ay nako, wag na kayo magtanong mga sis Brad. Alam niyo ba si Kuya Kyle mahiyain talaga yan kasi sa personal mga sis Brad. <laughs> Sa cellphone na yan si Kuya Kyle, hindi siya mahiyain pag videohan siya. Pero sa mga ganito, ay nako, hindi mo talaga mapasali yan si Kuya Kyle. At hiyang-hiya talaga yan siya. Fast forward tayo mga sis Brad at ayan ang ating inaantay mga sis Brad. Hindi man ni Inday nasungkit yung best attire, sport attire. Pero naka first runner up naman si Inday mga sis Brad. O diba? Tuwang-tuwa talaga ako dyan mga sis Brad kasi yung wala pang tawag, sinasabihan namin yan sa ng tita niya nga, Day, huwag ka nang umasa na mananalo ka ha, kasi marami kang kalaban, magagaling din sila. Kaya huwag kang umasa ha, tanggapin mo na lang. Pero nung tinawag yung kanyang number mga sis Brad, ay naku, tuwang-tuwa talaga siya.
At siyempre,
Hindi lang si Inday ang natuwa, pati kami rin ng tita niya, o diba? <laughs> Dahil first time ni Inday yan mga sis Brad na nanalo siya. Sabi niya nga sa akin, eh, ma, sa wakas nanalo din ako.
Nung kinder ako at grade one, hindi talaga ako nanalo kasi hindi siya talaga marunong noon mga sis Brad. Pero ngayon, tinuruan talaga siya mga sis Brad kung paano magrampa, paano maglakad. Para naman, di ba, ma, ano naman yung effort natin sa kanya. Kaya sabi ko nga sa kanya eh, basta kung ano yung hilig mo, kung anong gusto mo, dyan dito lang ako para sumuporta kung ano yung gusto mo.
Masarap talaga sa pakiramdam mga sis Brad na makikita mo yung anak mo na masaya. Masaya na rin tayong mga nanay, di ba?
Kinabukasan, fiesta na nga dito sa amin at ito may pa-fireworks si Kapitan at parang feel na feel ko talaga ang New Year dito sa amin. At bago nga tayo mag-celebrate ng ating fiesta, siyempre nagluto muna ako ng aming uulamin ng umagahan. Pinainit ko pala muna itong aming ulam kagabi dahil nga ang aming ulam ay ginataan na labong na may takway din. O, di ba? Puro takway na lang ang aming <laughs> ulam. Tapos labong. Tapos habang nagpainit nga ako ng ating Uh, labong na aming ulam. At ito, nag-aadobo na rin pala ako ng takway. O, di ba? Naggisa lang pala muna ako dito mga sis Brad ng ating mga rikado or lamas, sibuyas, kamatis. Sarap kasi itong adobo na takway pag mayroong kamatis. O, di ba? Naglagay na ako pala dito ng toyo. Habang nagigisa ako ng ating takway, ito na nilagay ko na rin itong ating labong dahil may natira nga akong labong na yung niluto ko ng kinagabihan ng aming ulam. Nagtira pala ako ng labong para i-adobo kinabukasan. Habang nagluluto nga ako dito, si Jason naman ay bising-busy naman dito sa pag-prepare ng kanyang pancake. Dahil gusto niya daw magbaon ng pancake sa trabaho niya para imerienda niya daw. Habang siya ay busy, busy-busy din ako dito sa pagluluto ng aming ulam na adobong takway na may labong. O siya, kumakain din ba kayo dito mga sis Brad? Ng adobong labong at ng takway. Naku, paborito talaga namin ito. Kaya lagi-lagi ko talaga itong niluluto dahil pag ito ang ulam namin ay naku, sigurado talagang ang mga bata gustong gusto talaga nila, taob talaga ang isang kalderong kanin. <laughs> Pagkatapos ko nga magluto, habang kumakain naman sila, at ito naman ako ay sinimulan ko ang pagluluto ng pancake ni Jason. Talagang gustong gusto ko talaga itong lutuan ko to, na ito mga sis Brad, oh, sa pagprito ng itlog, sa pagluto ng pancake, kung ano-ano man mga lutuin. Ako gustong gusto ko talaga ito dahil apat na nga ito at saka hindi na kailangan ka magmantika. Kaya less mantika talaga kasi ito talaga ang gusto kong lutuan, kahit yung itlog, less mantika talaga pag ako ang nagluluto dito. At ito na nga, nag-prepare na nga pala ako ng aming mga kakainin. Ayan sila. Ayan, tinatawag ko na nga yan sila dyan na kumain na kami. Ah, si Jason, ayan, bising-busy. Yung mga bata naliligo na pala sa oras ng mga yan. At ako naman, nagvi-video ako habang nagpe-prepare din si Jason ng kanyang babaunin at ang kanyang baon din na pancake. Ewan ko ba bakit kaya gustong gusto niya magbaon ng pancake. Sabi ko nga, pang almusal lang niyang pancake, hindi, hindi pang merienda. Eh, sabi niya, eh, pang pwede na naman itong pang merienda. <laughs> Alam niyo ba, galing Amerika ito mga sis Brad, itong aming pancake na ito. Bale, yung ante ko kasi sa church nila mayroong
Mayroon silang member na nasa Amerika, kaya lagi-lagi siya nag, nagpapadala ng package. At ang lagi niyang pinapadala ay itong pancake. Kaya binibigyan kami ni auntie ng pangluto dito sa ng pancake. Yung iba ay niluluto ko rin, tapos mini, mi, pinapamerienda ko doon sa simbahan sa mga bata. At fast forward, kinabukasan ulit mga sis Brad, ayan, si Kuya Kyle nagdisco pala yan. Kaya nga dito, fiesta nga dito sa amin, nagdisco yan siya. Dispiras ng fiesta dito sa amin ng disco. Kaya tanghali na yan nagising. Ayan, pagkagising niya, nagluto siya ng itlog para iulam niya. At kumain na rin siya. Kaya nahapunan naman yan ito mga sis Brad. At ayan, pumunta kami dito sa covered court sa aming barangay para manood kami ng search ng aking pamangkin. Ito yung pamangkin ko mga sis Brad na nag-birthday. Noong pinuntahan namin na may birthday na naligo kami sa swimming pool. Ayan, ito pala siya, nagsali pala ng search dito sa aming barangay. Kinuha pala siya dito ng mga iski para mag-search nga dito sa aming barangay. Ay nako, na nanakit talaga dito yung pangako, yung lalamunan ko sa kakasigaw. Ganito pala ang feeling mga sis Brad, ano, pag mayroon kang kamag-anak na nakasali dito sa search na ito, parang hindi mo talaga masidlan or maano yung yung pakiramdam mo, kinakabahan ka na hindi mo alam. <laughs> O di ba ito yan sa mga sis Brad, oh, naku, dalagang dalaga na talaga. sixteen years old pala, pala yan si Ate Jessa. At alam nyo ba mga sis Brad, kung saan nagmana si Inday? <laughs> Kitang-kita ko na yung future ni Inday, kung saan siya nagmana na pagrumampa. O di ba nakita niyo yung rampa ni Inday? Gayang, gayang-gaya niya talaga yung ate niya, o di ba? <laughs> Short attire na pala nila yan mga sis Brad. Hindi ko na nabidyohan lahat-lahat dahil sobrang haba na po ng ating video. At ayan na nga yung kanilang evening gown. Ayan, ang gaganda nila. Pare-pareha lang din ang kanilang gown mga sis Brad. Walang kakaiba dito mula sa short hanggang sa casual hanggang sa evening gown. Pare-pareha talaga ang suot nila. Ang ano lang dyan ay kung paano mo idala, dalhin yung iyong kasuotan, o di ba? At ayan na nga, nakoronahan na nga pala yan sila dyan mga sis Brad. At ang aking pamangkin ay nasama sa top three. At second runner up yan sa mga sis Brad dahil ang gagaling naman talaga kasi ng kanyang kalaban. At yung aking pamangkin ay first timer mga sis Brad, pero yung mga kalaban niya ay naku, kailang beses na sila nakasali. At ito na nga mga sis Brad yung fireworks ni Kapitan. O di ba ang ganda, kaya feel na feel talaga namin lahat dito ang New Year dahil sa kanyang pa-fireworks dito sa aming barangay fiesta. First time na nagpa-fireworks dito ang aming barangay fiesta mga sis Brad. At kita nyo, tuwang-tuwa at masayang masaya talaga kaming lahat dahil first time nagkaroon ng fireworks dito sa amin.